Question. Have you ever seen Mac doing a sexy dance?
No.
No. Gusto mo bang makitang mag-sexy dance si Mac?
Pwede.
Pwede. Sabi kasi ni Mac, 8 lang. Naniniwala ka ba?
Hindi.
Yan, wait lang ha. It can be positive or negative. Sa tingin mo, gaano kalambot ang bewang ni Mac?
10.
10! <laughs> Okay. Mac, hindi ako nagsabi, siya yun. Sabi ng asawa mo, 10. Naniniwala tayo sa kasabihan, happy wife is a happy life. Ito na ang pagkakataon mo para paligayahin ang asawa mo. Huwag mong ipapahiya si Kat sa harap ng mga bisita ninyo. Pag sinabi niyang 10, 10 ang ipapakita mo. Ladies and gentlemen, we were about to witness our groom Mac doing the sexiest dance of his life. DJ, get it. Come on, Mac. Ayan na! Sige, Mac. Ooh la la, Mac! Come on! Uy! Aba, Diyos ko. Sige, Mac. Closer. Ooh la la, Mac. Sige. Lapit, Mac. Lapit. Come on! Ayan na nga sinasabi natin sa una. Sumarap na, Mac! Come on! Akitin mo ang asawa mo, Mac. Akitin mo si Kat. Diyos ko, parang nagkukusa ng matanggal yan ah. Come on, Mac. Closer. Closer, please. Closer. Sige, Mac. Hagurin mo pa, Mac. Hagurin mo. Diyos ko, parang pagod na pagod ka na kagad ah. Lapit pa. Sabi nga ng mga magulang nyo, kailangan na nila ng apo. Galingan mo, Mac. Pwede na kayo mag-overtime mamaya. Closer, Mac. Closer. Akitin mo si Kat. Uy, kumahaplos-haplos na. Diyos ko. Sige, uy! At talaga naman. Kumakaldag na si Mac. Ano, Mac? Oo, oh, uy! Parang gusto mo sunggaban agad ah. Maluhod na. Diyos ko, natatakot na ako sa mga gusto mong gawin, Mac. Okay, Mac, bago ka pumasok dyan, meron tayong tatlong rules. Una, ang gagamitin mo ay ngipin or bibig, hindi dila. Kita namin reaksyon ni Kat pag dila ang ginamit mo. Pangalawa, ang tatanggalin mo ay garter sa hita, hindi garter sa bewang. Maganda na yung sigurado tayo, baka ibang garter ang mailabas mo. At ang pinakamatindi sa lahat, ang garter ay matatagpuan lamang sa hita, hindi sa gitna. Okay, baka mamaya magkamali ka ng pasok. Okay, Mac! Pasok! Come on, Mac. Pasok, Mac! Pasok!
Go, Mac! Welcome home, Mac! Welcome home! Welcome sa pintuan ng iyong bagong tahanan, Mac. Diyos ko, sinisilip ka na, Mac, oh. <laughs> Come on! Sige! Ayan na. Ba't parang nakikiliti si Kat? Huwag mong gamitan ng dila, Mac. Sige. Ayan na. Palakpakan naman natin ang ating kuya. Ang galing mo magtanggal ng garter, ha? Parang delikado talaga si Kat sa'yo, eh. O, tayo ka. Alam mo ba, harap ka sa mga bisita natin. Alam